Bakit tila mas malaki pa ngayon ang mga isiningit na pondo sa pambansang budget kaysa sa dating ipinagbabawal na pork barrel? Pagkalalaki? Never pa ako nakakita kasi noong araw, di pa declared unconstitutional ang P D A F, nandun lang sa hundreds of millions. E ngayon nakita ko ang total kabuuan at least isang daang bilyong piso, pahayag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson matapos makita ang mga dokumento kaugnay ng dalawang libo dalawampu't limang General Appropriations Act. Ayon sa kanyang pagsusuri, halos lahat ng senador sa ikalabinsiyam na Kongreso ay may kanya-kanyang insertion o dagdag na pondo nakatala bilang for later release o F L R. Ang bawat isa umano'y maaaring aabot mula limang bilyon hanggang siyam na bilyon. Isang antas ng alokasyon na, ayon kay Lacson, hindi pa niya nasilayan kahit noong kasagsagan ng pork barrel system. Mahalagang linawin ni Lacson na hindi automatikong ilegal ang mga amendment o insertion, subalit ang labis na laki ng halagang ito ay nagbubukas ng mga tanong tungkol sa pagiging makatarungan ng proseso at kung saan napupunta ang pondo. Ang masaklap, maaaring maantala o mailihis ang mga maingat na pinaplano sanang proyekto para sa pambansang kaunlaran. Sa puntong ito, iginiit naman ni Senador Erwin Tulfo na hindi tungkulin ng Kongreso ang manguna sa paggawa ng budget proposal para sa mga proyektong infrastruktura. Ang kanilang papel, aniya, ay ang pagbalangkas at pagsusuri ng mga batas. Kung kinakailangan, dapat ay iparating lamang ng mga mambabatas sa Department of Public Works and Highways ang pangangailangan ng mga lokal na opisyal at mga alkalde. Para kay Tulfo, malinaw, ang Kongreso ay dapat manatili sa papel nitong gumawa ng mga batas, hindi ng mga proyekto. Ngunit higit na tumitindi ang usapin kapag isinasaalang-alang ang pananaw ng simbahan. Sa kaniyang homilya nitong linggo, Setyembre dalawampu't walo, dalawang libo dalawampu't lima, binigyang diin ni Caloocan Bishop at Catholic Bishops' Conference of the Philippines President Cardinal Pablo Virgilio David na habang marami sa ating mga kababayan ang namumuhay ng isang kahig, isang tuka, patuloy namang dumarami ang anyo ng korupsyon. Mabuti pa nga ang mayaman, katulad ng nagpapatakbo ng mining companies, nakakaiwas sa tax. Ang mahihirap, kaltas kaagad sa sweldo, sa pinambayad ng kuryente at tubig, sa bawat grocery na binili, may patong na agad na buwis. Buwis na ibinubulsa pala ng mga umiimbento ng Ghost Flood Control Project, ayon kay Cardinal David.
Para sa kaniya, ang ugat ng korupsyon ay kawalan ng pakialam, isang sugat na matagal nang bumabahagi sa kasaysayan ng bansa. Kung uugatin, ang problemang ito ay hindi hiwalay sa malalim na ugat ng ating sistemang politikal. Ang pagbabalik ng pork barrel mentality, na ngayoy mas malaki pa sa daang bilyong pisong halaga, ay nagpapakita ng kawalan ng malinaw at matibay na partidong politikal sa bansa. Sa halip, pinapatakbo ng mga political dynasty ang eleksyon, gumagastos ng milyon-milyon hanggang bilyon-bilyong piso. Kapag nanalo, natural na babawiin ang gastos mula sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng mga proyekto at budget insertions. Ito rin ang dahilan kung bakit patuloy na umiikot ang siklo ng katiwalian. Malalaking gastos sa kampanya, malalaking pondo sa budget, at muling pagbabalik ng sistema ng pork barrel, bagaman iba na ang anyo at mas malaki ang halaga. Ang talamak na anomalya sa flood control projects ay malinaw na halimbawa. Proyektong multo, pondong nakurakot, at mga mamamayang nagbabayad ng buwis ang talo. Kung tutuusin, malinaw ang alternatibo. Ang trabaho ng Kongreso ay hindi magpamahagi ng pondo, kundi bumalangkas ng mga makabuluhang batas na makapaghuhubog ng mas matatag na institusyon at makapagtatanggal ng puwang para sa katiwalian. Ang pagpapatupad ng mga proyekto ay dapat nakatalaga sa tamang kagawaran, hindi sa kamay ng mga mambabatas na may kani-kaniyang interes. Sa dulo, nananatiling tanong, hanggang kailan papayagan ng sambayanang Pilipino ang pagbabalik ng sistemang ito? Ang pork barrel noon ay nasa milyon. Ngayon, daang bilyon na. Ang kawalan ng malinaw na linya sa pagitan ng tungkulin ng lehislatura at ehekutibo ay patuloy na nagpapahina sa ekonomiya at nagpapalala sa kawalan ng tiwala sa pamahalaan. Kaya naman, kung nagustuhan niyo ang ating pagtalakay, paki-like at paki-share naman po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manunood at sa mga tumatangkilik na, maraming maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.